Ay, talagang gulay.
Ah, ginugulay pala. Kala ko.
Pag kayo nawala.
Natin sa langka. Ayun pa, oh.
Ano ba yan?
Iba yun.
Pagbalik po, Pastor, po tayo.
Eto.
Ito pa, oh.
Eto, Pastor.
Ay, ginulay niya.
Ito, talbos.
Yan, oh, maganda yan, oh, mga talbos na yan, oh.
Mamaya, Pastor, babalik pa tayo.
Lubi-lubi. Masarap yan, masarap pa yan sa gabi.
Mamaya.
Baka mamaya, Enero na uli yan.
<laughs> Lubi, lubi. Enero, Pebrero.
Si JJ, huwag kayong tumakbo.
Ayun, ang dami.
Ang dami, oh.
Lubi, lubi.
Ayun, ang marami.
Ay, ang sunod sa lubi, lubi, January na uli.
January.
Enero na uli ang sunod.
Ano, bayabas.
Hindi nakakain ng hilaw yan, Pastor? Ay, hindi. Sa ginataan.
Ginataan talaga. Ay, kahit nga nung minsan na nag-uwi na kami nito.
Mahal lang ganyan.
Madalang. Kung ako nga po, Sister Niday, na unang tao, ang ipapauso kong kainin ay ano? Ang ipapauso kong kainin ay dahon ng talisay.
Malapit na tayo yan.
Saan?
CJ, malapit na tayo. Pagliban ng bundok na yan. <laughs> Ito pa, oh.
Ay, bi.
Paglipat ng bundok, pagliban ng bundok.
Dito pala maraming lubi-lubi. Pero kung tutuusin, hindi pa nga season ng lubi-lubi. Palibhasa dito yung ulan na, saka malamig ang lupa. Sister, sabi ko ako yung doon lang mauukot sa, ano, sa kuwan, sa sasakyan. Ay, hindi nangyari eh. Nakaungkot sa babadan.
Ah, mas maganda dito.
Yun, may niyog. Buko tayo.
Ay, dyan na tayo papunta sa kabila daw ng bundok, sabi ni Pastor Jojo.
Yun nga, pagliban lang.
Kaya may kabayo, masipa kayo.
Pagliban, pagliban, yun na agad.
Masipa niya. Ay, yan ay may kalalagyan ng sipa. Sipa ang kabayo ay masakit-sakit. Ang natatanaw nyo ay, ayan.
Ay, mag-uuling.
Ay, saan? Vlog na. Ganda naman. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Magkano pong uling?
Magandang hapon po. Kami nakikiraan po din eh.
Ah, yan talaga. Wow, mahal, ito mahal.
Ang ganda nung Ganda ito. Ano?
Ganda.
Wow.
Sarap.
Ganda, ganda.
Sige. Hinabol-habol ka lang dyan ng usa.
Diretso.
Diretso, diretso.
May usa daw dyan, may usa.
Ayaw.
May isa, may duha.
Magaling kung kay iisa na ang makita ay kung ilang usa.
Mali tayo, hindi ko alam.
Magandang hapon mga kabayan.
Kaliwa, kaliwa.
Kaliwa, kaliwa.
Kaliwa daw. Oo, kaliwa daw.
Diretso, dito lang, diretso, diretso.
Kaliwa.
Dito, saan?
Dito.
Saan?
Ay, dito.
Kala kaliwa. Kala diretso eh.
Hindi, nandun siya kanina, kaya pinakaliwa ko.
Eh, magkakaliwa ang lahat eh.
Hindi tayo doon makakadaan.
Ganda nung ano-ano oh.
Eh.
Shout out, Lera!
Hindi, ubos na yung mga sarap diyang maglabas siya, tapos diyan ka magbibilad. Naku po, unang mga damit pag-ahon may lahat ay tuyo.
Kuwari na yan, layang yan. Hindi, ubos na dyan, bro.
Yung mga panaaring kubo na mahirap ano.
Huwag tumakbo, mamaya maligaw kayo.
Mahirap ano, mahirap patayin sa ano, yung mga kubo na iba.
Kailangan bubulutin ng puno.
Hi, Lord, thank you po. Nakarating na ako sa pinapangarap kong lugar. Bago man lang ako pagpahingahin ni Lord, ang napuntahan ko rin.
Oh, tita, ano pa ba ang pinapangarap mong lugar?
O, pasaan na tayo?
Moon.
Ha?
Meron akong ano, meron pa akong faith promise.
<laughs>
Yun na lang.
Moon nga ni.
Hindi na daw pala dyan. Balik daw, balik.
Hindi daw dyan, dito daw.
Wala man lang dito.
Asan dalawa, tatlo. Sige, mawala kayo.
Tuyo na yung damit ko, Lola eh.
Huwag kayong magsitakbo. Hindi natin alam to eh.
Doon tayo sister mag-aanlaw daw eh. Doon ang panghilod ko naroroon din, pati mga shampoo at sabon. Wala tayong dala.
Doon po ay kadugtong din naman yan, Lola.
Iiwanan namin kayo, babalik na kami.
Kaya nga sister, pero eh, pangpanlaang din eh.
Sige.
Doon na lang magbibihis sa ano. Bangkawan yan eh.
Hindi bakawan.
Ano yan, tita?
Para tayo nasa puno ng, para tayo itong mga puno ng kunin, ng ano tawag ito, apple.
Sabi ko na eh, pag sinabing pagtaga.
Para mga apple tree.
Ah, ganyan ang dahon?
Oh, kahawig na rin mga style ng puno.
Magdala ka na ng pamalo. Ah, matibay ang pamalo dito.
Eh, wag kang...
PJ, dito tayo sa panghuli!
Oh, uy,
Dito na, dito na.
Oo, masyadong,
Baka amano ka dyan ng ano.
Pastor Jojo, masakit ba itong ipampalo sa batang makulit?
Oo, yan, ganyan.
Nagbabaan ako nito sa Batangas.
oo, yung matibay, may tigay-tigay, matibay-tibay ha.
Matibay nga yun, tita.
Para, yung makukulit na yan eh.
Uway talaga ang pampalo sa bata. Uway.
May pantali na,
Uwayin mo yan.
Pastor ang makulit.
bago itatali ay papaluin muna.
<laughs> Pag pastor ang makulit. Kanina pa na gapang sungkit.
Bago itatali ay papaluin muna. Malapit na yan oh. Tanaw ko na nga yung tubig eh. Oh, ayan na oh.
Wow, sobrang linaw.
Tiga kami sa
Grabing daming lamok. Hindi pa dyan, sister.
Saan?
Dito, sa kaliwa.
Ha?
Kaliwa pa ulit.
Kaliwa.
Ah, kaliwa pa daw ulit.
Galim!
Dito na, dito rin. Hindi daw, di yan, di. Kayo kaliwa pa ulit.
Dito nga daw, nani.
Di doon ay pambata, doon din ay pang matanda.
Nandun si Kuya, oh. Nandun yung Kuya, oh.
Kali, mo kang didikit sa may ano, nakabrief ka lang utoy.
Ano na? Si Kuya.
Ang ganda. Ang ganda pa naman ng skin natin.
Yun! Wow!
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 Ay, tayo dyan?
May daan doon.
Sana.
Dito ang bata, doon yung matanda sa pag-akyat.
Ah. Di dinala ko sa pambata.
Pero pwede rin din yung dumaan.
Hindi kita.
Caleb!
Oo.
Caleb, dili!
Hindi na ako sa pambata. Ang ganda! Ang linaw, kita ang bato ay san!
Jake, baka may buhaya dyan. Ay, wala.
Pwede doon dumaan ng ano.
Oh, yung tsinelas na isuot mo.
Nasa desert na ba tayo?
Huwag kayo magtanggal ng tsinelas.
May daan din yun, Sister Aisan.
Sige pa.
Papunta sa kabila.
Wow!
Desert ba to?
Jake.
Oh!
Desert ba to?
Ang linaw talaga.
Wow, guys, napakalinaw.
Malalim daw, malalim.
Di naman dito.
Malalim, malalim. Akala mo lang ay mababaw, ano?
Ay, malalim na.
Malalim.
Malalim dito ang bata oh, sa kabila.
Oh, yeah!
Uy, malalim dito, ha?
Hampos tayo dyan, dito sa kabila yung bata oh.
Kala mo'y mababaw!
Ha?
Kala mo'y mababaw, malalim pala.
Ang ano?
<laughs>
Doon sa kabila.
Nagpababad muna ako.
Ala!
CJ, CJ, malalim. Dito ka lang.
Kala mo'y malalim, mababaw pala.
Kung pwede na. Sabi ni sister, kala mo'y malalim, mababaw pala.
Di, ay malalim dyan, malalim. Akala mo. Ang lalim talaga.
<laughs> Tokate, same, same.
Video po.
Oo nga.
<laughs>
Dini ako sa mga bata. Baka madaya. Kala nila ibabaw pa.
Kaya nga. O, dali.
Hindi.
Tingnan mo ako sa ilalim. Oo, talaga.
Lord!
Picture mo ako sa ilalim.